Guys, oh, Eureka brand po ito, 7.8 kg. Ayan. Medyo bago pa. Makinis pa, oh. Ayan. Guys, papalitan na natin ito ng hose. Guys, kung paano magpalit ng hose. Ang gagawin nyo lang dito, hawakan nyo dito sa puno. Tapos ikot-ikutin lang ninyo, galawin lang ninyo ang umikot. Pag kaya man lang ikutin. Pag hindi kaya, sungkitin natin ng screwdriver. Guys, ayan, sungkitin na natin. Yan na, nakuha na natin. Tanggalin natin. Papalitan natin ng bago. Guys, ito may bago tayong binili. Palit natin. Ayan. Ito yung ipapalit natin. Susuot lang natin dito. Ngayon, eh, basa to. Eh, lagyan ng pandikit, punasan muna natin. Matuyo. Punasan muna natin ng tuyong basahan. Tapos, lagyan natin ng rugby. Ah, may rugby tayo. Lagyan natin ng rugby rito. Ayan. Yung kabila, lagyan din natin. Yung dito. Yan yung hose. Guys, nilagyan na natin ng rugby. Papasok na natin dito. Mga lang katropa, magkabit ng hose.
Ayan o, manugang mo. Oh, painumin ka ba ng manugang mo?
Yan na guys, nilagyan na natin. Nilagyan natin ng screw.